Good morning guys, Holy Week, kaya andito tayo ngayon sa Luisiana, Laguna, kung saan pupuntahan natin ang pinakamataas na falls sa buong Laguna. Galing tayo ng Cabuyao, Laguna kahapon at dito na tayo nagstay para maaga nating mapuntahan ang nasabing falls. Dahil sa ganitong panahon talagang dinudumog po ng mga turista maging mga lokal. At lalo na yung mga nagbakasyon dito, na tropa, pamilya, magkakatrabaho at iba pa. Welcome nga po pala dito sa ating YouTube channel, Kabiyahero. Kaya kung bago ka pa lang dito sa ating channel at hilig mo ang ganitong video, please paki-like po ng ating videos, pwede mo din i-share sa iyong mga kaibigan at paki-subscribe na din po ng ating channel. At pindutin ang bell button para updated po kayo once mag-upload tayo ng bagong video. Maraming salamat po sa iyong suporta. Nasa around twenty minutes lang ang biyahe natin guys mula sa tinuluyan natin hanggang sa mismong kanto papuntang Hulugan Falls. Kasalukuyang nasa mismong bayan po tayo ngayon ng Luisiana. May mga part na one way dahil sinarado nila in preparation sa gagawing prosesyon mamayang hapon.
Didiretso na lang ako, Maris.
Napansin ko pala mga kabiyahero dito sa Luisiana, masyadong pinopromote nila ang kanilang kultura at yung mga bahay. Marami akong napansin na almost antique na. Nandito na po tayo ngayon guys sa highway, dadaanan natin ang mga curve na kalsada. May paahon at palusong kaya slow down lang tayo para safe lagi. Nag-stop over muna tayo after ng Via Rosari dahil marami ditong mga nagtitinda ng buko bibingka. Ayan, mga nakahelera sila sa gilid ng kalsada guys. Dito tayo kay Aling Josie, sa Josie's Buko Bibingka. May free buko juice pa sila guys kapag bumili ka ng buko bibingka. Nag-o-open daw sila dito simula four ng madaling araw. Grabe! Ang aga pala nila guys. Ayan si Aling Josie at ito naman po ang helera ng mga nakasalang o niluluto pa lang na bibingka. Fresh na fresh guys, bagong luto. Mapapaso pa talaga ang bibig mo. three for one hundred lang guys, murang-mura, may lagayan pa, kaya pwede na din pampasalubong. Kaya pag dumaan po kayo, bumili na kayo dito kay Aling Josie. Okay, drive na ulit tayo guys. Andito tayo guys sa kanto papasok sa Hulugan Falls pero malayo pa ito. Pipila muna tayo para magantay ng ating tour guide.
Ay.
Stay muna po tayo dito.
Amin.
Pangapat daw po tayo sa pila. Magmula po dito, ipapasok natin itong kotse hanggang doon sa parking area kung saan lilipat tayo ng tricycle.
Number five.
Wala daw po kasing malawak na parking space doon kaya kailangan na tricycle lamang para aalis din after magbaba ng pasahero. Larga na tayo ulit guys, nakasunod tayo sa ating tour guide na nakamotor.
Medyo malayo nga, around three minutes sabi sa Google Map. Ayan, andito na po tayo, papasok ng parking area. Buti na lang maaga tayo guys dahil mamaya baka puno na itong parking area nila.
Dito tayo
May mga shower rooms sila dito kaya dito na tayo magbabanlaw mamaya.
nag-parking.
Pack lunch lang po ang dadalhin natin sa falls, iwas bit-bit dahil matarik ang daan. Ngayon, magsisimula na tayo maglakad kasama ang ating tour guide na si Kuya Bon. Kids, ready na ba kayo sa lakaran?
Tour guide.
Ayan po ang aming tour guide si Kuya Bon.
Ilang minutes pa yan, Kuya Bon, pababa? Ah, mga ilang minutes pa pababa? Bali, simula po dito. Ah, sa baba po mga
Yan po sa unahan ang sakayan ng tricycle. Pero bago tayo sumakay, may konting orientation muna ng mga rules and policies dito. Dito guys, pipirma kayo ng waiver at magbabayad ng seventy pesos per head. By the way guys, may tatlong falls dito. Talay Falls, Hidden Falls at ang Hulugan Falls. Sa tour guide naman, five hundred pesos po ang bayad. One tour guide per five visitors. At ngayon, nakasakay na po tayo sa tricycle. twenty pesos per head ang bayad. Since anim kami kasama tour guide, kaya dalawang tricycle po kami lahat. Total of one hundred twenty pesos po. One way ito guys. Malayo din talaga pala guys, kaya hindi pwedeng lakarin lang. By the way guys, itong Hulugan Falls ang pinakamataas na falls dito sa Laguna at third tallest falls in the Philippines. Ang Hulugan Falls ay isang napakagandang talon na matatagpuan sa Luisiana, Laguna. Ito ay isa sa pinakamataas na talon sa lalawigan ng Laguna na may taas na humigit kumulang two hundred thirty-five talampakan o seventy-one metro. Ito ay matatagpuan sa Barangay San Salvador, Luisiana, Laguna. May taas ito na two hundred thirty-five feet o seventy-one metro.
Mga tampok, napakagandang tanawin ng talon, malinaw na tubig, at paligid na puno ng halaman. Simula na guys ng ating paglalakad pababa. Samahan nyo kami guys at excited na akong ipakita sa inyo kung ano ang nag-aantay na view mamaya doon sa ibaba. Hindi ko pala pwedeng fast forward guys, baka madapa at gumulong kami pababa. Kita nyo naman ang daan guys, kaya kung pupunta kayo dito, huwag nyo nang dalhin ang maleta nyo. Yuhu! Natatanaw ko na ang falls guys. Konting kembot na lang, makakaswim na tayo. Iligo ko na lang kayo guys. Yehey! Nakababa na tayo guys.
Kita nyo guys, parang bumabagyo sa may malapit sa bumabagsak na tubig. Yan ay dahil sa malakas na pagbagsak ng tubig mula sa taas ng falls. Sabi ng ating tour guide, kaunti daw ang bagsak ng tubig ngayon dahil summer. Pero pag panahon daw ng tag-ulan, sobrang lakas daw niyan. Dahil nagutom na kami guys, tara at kumain muna po tayo. Nagbaon na po kami ng lunch dahil walang mabibilhan dito. Kaya kung pupunta po kayo dito, make sure magbaon din kayo ng pagkain. Kahit wag na kayong magdala ng tubig inumin dahil may bukal doon sa dulo. Hayun nga si Mare, sarap na sarap uminom. Daig pa daw ang kino-commercial ni Sarah G noon.
Sa lahat po ng ating mga viewers and followers, nawa po ay naparamdam namin sa inyo ang tunay na saya kapag personal kang andito. Kaya pag kayo po ay magawi dito sa Laguna, unahin nyo sa listahan itong Hulugan Falls sa inyong itinerary. Pauwi na kami nito guys at bumili muna ng napakasariwang buko sa halagang fifty pesos bawat isa. Oh, diva. Healthy pa. Thank you so much guys sa inyong panonood at suporta. Until next our vlog, mga kabaya hero, keep safe everyone. I love you all. Mwah!